five P M na naman po mga kalaki. Ito na po ang magaganda nating mga tips at mga lucky code para sa mga tataya po, tahabol po dyan. Ngayon po ah, ngayon pong alas singko po ng hapon, ngayon pong July twenty. Ayan po, ano po ba ang gusto mong tayaan at ibibigay po natin yan mga kalaki ngayon. At syempre po, ito po magagandang tips at magagandang sumada na uh, ibabahagi ko po ngayon sa inyo. Sa mga may gusto po ng mga lucky numbers natin, ito po mga kalaki, babanggitin ko, pwede niyo po yung tayaan sa loob po ng tatlong araw. Kung ayaw niyo naman po, marami pong vlog dyan na pwede kayong mapanood. Sa mga nag-stay po sa amin, nakita niyo naman po araw-araw po nakakapagpanalo tayo dito. Baka ikaw na ang susunod na dapuan ng swerte namin at mapost namin sa Facebook araw-araw. Okay, kaya mga, mga kalaki, kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin niyo na po mga listahan nyo at ilista niyo na po mga lucky numbers na babanggitin ko ha. Para ngayon pong last draw, malay mo ikaw pala ang palarin natin, ano? Ikaw pala isa sa mga papalarin sa atin, sa mga lucky winners natin na mapopost natin bukas sa Facebook. Kaya eto na po mga kalaki, kati ng ilong ko. Eto na po ang mga two-digit lucky numbers, tatlo, three-digit, three-digit lucky numbers, tatlo, four-digit lucky numbers, tatlo, dalawang five-digit at dalawang six-digit lucky numbers ang ibibigay ko po para po sa inyo ngayon pong last draw. Okay, kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, at syempre po mga kalaki, eto na po ang unang two-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, inom muna tayo. Okay. At eto na po ang unang <clears throat> two-digit lucky numbers natin. Number sixteen at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight at number twelve. At ang pangatlo po ay number nineteen at number ten. Ayan po yung una natin na tatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number eight one seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number three three four. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po nating three-digit lucky numbers ay number nine zero two. Ayan po mga kalaki, kompleto pang two-digit, three-digit ha. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na ang listahan mo. Ito na po. Ang two-digit, ang four-digit lucky numbers namin ay number one two four four. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight three nine five. At ang pangatlo po, number six six seven two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit, four digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo sa mga tataya po dyan? Pwede nyo pong tayaan ang mga, uh, itong mga two digit, three digit, four digit natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng mga kalaki, pwede po. Okay? At para po makatanggap ng mga lucky numbers natin ng mga libre, bago ko po ibigay ang five digit tsaka six digit lucky numbers sa mga gusto pong makatanggap ng mga lucky numbers na libre araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan, na kinukuha po yung picture ko, ini-edit, kinukuha, ginagawang profile. Nako, baka mali po kayo naka-follow, baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po sasagot yung mga yan kasi nga hindi po ako yan. Ako, ito po ang legit na account natin. Tandaan niyo po, titignan niyo po lagi ang followers. Dapat po merong one hundred thirty-five thousand followers. Yan po yung followers natin. Red Parunquin na kasama ko po si Lola Carmen na naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. Ay po yung mga legit na account namin sa Facebook. Ito po muna ang gamit kong account. At meron po tayong uh, YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Weteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year at malay mo baka dito ang swerte mo pag na-code ko yun mga kalaki, ano, baka kami magpanalo sa iyo. Kaya subukan mo na ang private consultation. Ito po ay walang pilitan na. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa akin mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad. three days po inaalagaan bago po palitan. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po sa private consultation, good for three months po ang membership at bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng July, August at September. Okay? Ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay. Ito naman po ang mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-one, number twenty at number eighteen. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number Number three, number thirty-six, number thirty-one, number twenty-five, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers mo mga kalaki. Ilista mo na number twenty-four, number seventeen, number thirty-eight, number forty, number twenty-nine at number six. At ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-six, number eight, at number four. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat na kanina pa po nagpapa-shoutout. Ayan po, shoutout po tayo sa pamilya Velasquez po ng ano to? Sa Quezon City po, sa may Tatalon, Quezon City, Barangay Tatalon, Quezon City po, diyan sa may Quezon City. <laughs> Ayan po mga kalaki ha, shout out po sa inyo dyan sa pamilya Velasquez po. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Maraming salamat po sa panunood po sa amin lagi araw-araw. Tataya daw po sila sa weteng. Okay, at syempre po sa mga jeepney driver naman po dito sa may, ayan, sa may Cogeo. Cogeo Biak na Bato. Uy, Cogeo, Cogeo Tuba Biak na Bato. Ayan po, shout out po sa inyo mga kalaki dyan, sa mga driver po dyan, sa mga jeepney driver, sa taxi driver, sa tricycle driver. Maraming salamat po sa panonood po nyo lagi sa amin. Kila Kuya Hari, shout out po sa inyo mga kalaki at sa mga tropa mo. Bibigyan ko po kayo ng tinatayaan nyo po yan na three digit at six forty-nine. Sige po, request mo yan dahil birthday daw po niya. Happy, happy birthday po. Bibigyan kita ng six forty-nine. Sa mga gusto po na magpa-shoutout, message lang po ng message, comment ng comment. Pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, tayaan nyo na po yan, claim it.